Hi guys! Sa mga nagtatanong kung paano ko ginawa ang videong ito, yung apat na ako yung may cloning tapos nakastato, panoorin ang videong ito.
Kailangan lang nating mag-record ng video na kung saan kailangan nating mag-post para mamaya ating i-freeze. Depende na po sa inyo kung anong gustong acting ang gagawin nyo. Ayan, tapos na. Kung meron na po tayong video, open na po ang CapCut. Next, tap new project. Pagkatapos i-add yung video na na-record mo. Then tap add, pagkatapos antayin lang na mag-loading na yung video.
So ayan, dahil na-import na natin ang ating video, kailangan nating linisan muna ito bago tayo mag-edit. So first, hanapin kung hanggang saan lamang ang ating video. Pagkatapos tap yung video hanggang sa pumuti. Then tap split, pagkatapos delete. Huwag kalimutang i-delete yung ending. So tap yung ending pagkatapos delete. Dahil kailangan walang watermark ang ating mga video. Next, tap natin yung video tapos hanapin yung duplicate. Tap duplicate. Tapos habang naka-highlight yung pangalawang video, hanapin yung overlay para ibaba natin yung second video. Yung naka-duplicate ha. Then drag yung video papuntang unahan para pantay-pantay. Ito na, kailangan nating lagyan ng mahika. Kailangan nating i-freeze yung video kung saan tayo ay nag-acting sa first video. Yan, hanap-hanap hanggang sa timing and then tap natin yung video hanggang pumuti pagkatapos hanapin si freeze. Kailangan natin siyang i-freeze para magmukhang picture yung ating video. Yan, dahil naka-freeze na, itap natin yung video sa unahan pagkatapos i-delete dahil hindi natin siya kailangan. Ayan, saan na naman to si delete nagtago? Oy, saan ka na delete? Ayan, ito na siya. Delete natin pagkatapos tap yung naka-freeze na video hanggang sa pinaka-first. I-delete din yung second video dahil hindi din kailangan. Ayan na. Kailangan lang nating hanapin yung timing. So first, kailangan nating i-remove yung background, i-auto removal. Pagkatapos antayin na mag-check yung kulay green. Ayan, dahil may naka-freeze at walang background na tayo na video, kailangan nating i-timing kung saan banda huminto or nag-post ang sarili mo. Tapos, kung natansya mo na yung sobra, i-trim or i-drag mo lang papuntang left para maganda tingnan. Ayan, habang naka-highlight, hinahanap ko talaga yung timing na kung saan yung kamay ko ay nakastop na. Doon natin siya puputulin. Ayan, hinahanap lang natin timing, timing. Titigan mabuti ha, kailangan timing talaga para walang sablay, para maganda tingnan yung pagka-stop ninyo.
So, ayan, review na natin, pack steady o timing. So, ganyan. So, ang next natin gawin is i-highlight or i-tap ulit yung first video, original video ha, hanggang sa pumuti. Pagkatapos, hanapin si duplicate. The same pa din yung gagawin natin kung ano yung ginawa natin sa first video. Ayan, tap natin yung duplicate. Pagkatapos habang naka-highlight, i-overlay. Hanapin si overlay para ibaba na naman yung video. Tapos tap yung video, i-drag papuntang baba hanggang third layer. Ayan, dahil may third video na po tayo, ang kailangan natin gawin is hanapin na naman yung second time na nag-post ka or gumawa ka ng action. Tapos, tap mo yung video, hanapin si freeze ulit. The same lang po sa ginawa natin kanina sa first video. Ayan, freeze. Pagkatapos, i-delete yung first, yung sa unahan, hanapin si delete. Ayan, saan ka na ba delete? Oy, ayan, i-delete. Pagkatapos, i-drag yung video na kailangan natin yung naka-freeze. Ayan, yung naka-freeze ha. Pagkatapos, ayan, oh, mataas na siya. Tapos, i-delete na naman yung panghuli dahil hindi siya kailangan. Ayan, tapon sa basurahan. Naka-highlight yung naka-freeze na video, hanapin si remove BG, tapos auto removal. Antayin na mag-check dahil kailangan natin siyang tanggalan ng background. Ayan, ang next, hanapin na naman natin yung timing kung saan nag-stop yung ikaw. Ayan, hanap timing. Pagkatapos, i-drag mo lang yung pinakadulo ng video mo hanggang sa lumiit or pwede din i-split.
Then, review na naman tayo, pack, galaw, timing. So, yung next na naman, stop na naman natin yung original video pagkatapos i-duplicate ulit. Saan ka na ba duplicate? Oy, ayan na.
Dahil may duplicated video na naman tayo, next is kailangan siyang i-overlay. Yan, overlay, pack, overlay. Pagkatapos, i-drag na naman natin yung video. Ayan, habang naka-highlight yung video natin na bagong duplicate, hanapin ulit yung timing kung saan yung naka-post ka na. Then, hanapin yung freeze dahil kailangan na naman nating i-freeze yung video na nag-stop ka or nag-acting na tumigil. Ayan, freeze. Asan ka na freeze? Oy, magpakita ka na freeze. Pagkatapos, i-delete na naman ulit yung unahang video dahil hindi natin kailangan, tapon sa basurahan. Ayan. Then, drag na naman yung video na naka-freeze hanggang sa first para tumaas.
Then, i-delete yung dulo ng naka-freeze na video dahil hindi natin siya kailangan.
Ayan, kailangan nating tanggalan ng background. So, remove BG pagkatapos auto removal. Antayin lang na mag-check para mag-remove background. Pagkatapos, tansyahin na naman or hanapin yung timing kung saan banda na nakapost ka. Yung ginagawa natin ngayon is the same lang po sa ginawa kanina sa mga naunang video. Ayan, hanapin lang yung timing. Ayan, timing. Pag nakaganon na, puputulin na naman natin ulit yung video. Ikaw na yung bahalang magtansya dyan para maging maganda siya tingnan. Ayan, hinahanap ko lang yung timing habang naka-highlight yung video. Tap, tapos tap natin video, tapos split. Ayan, tapos i-delete. Ayan, review natin kung okay na. Pak o talagang timing. Pagkatapos, tap na naman natin yung video original ha. Tapos hanapin na naman yung duplicate. Pang last na to, ang dami ko kasing posing. Oy, pang apat na to, kaya ganyan. Ang dami nating i-edit. Pero makinig lang talaga kayo dahil kayang-kaya nyo yan. Yan, duplicate. At dahil may nakaduplicate na tayo na video, hanapin na naman si overlay. Paulit-ulit lang tayo, overlay. Pagkatapos drag na naman ulit hanggang pababa. Ayan, video, sama ka na, oy, ang tagal. And drag hanggang sa first. Pagkatapos, tansyahin na naman natin dahil kailangan na naman natin mag-remove background. Hanapin yung remove BG, pagkatapos auto removal. Antayin na mag-green. Ayan, antay-antay lang. Pagkatapos, ayan na, dahil naka-auto removal na at wala ng background, hanapin na naman natin yung timing kung saan banda yung pang-last natin na post kanina. Pagkatapos, itap mo yung tatlong araw dyan sa gilid para hanapin na naman si freeze dahil kailangan nating mag-freeze ulit ng video para magmukha na naman tayong statwa. Pang-last na to mga loves, kapit lang. Ayan, dahil na-miss ko si Freeze, hahanapin na naman si Freeze para may video tayong naka-statwa. Ayan, dahil may freeze na, tap na naman yung pinaka-first. Pagkatapos, hanapin na naman si basurahan dahil kailangan nating i-delete. Delete, magpakita ka na. Ayan, sana ba yun? Oy, nagtago pa man. Ayan, delete na. Tapos, inatin na naman yung video hanggang sa first. And then, i-delete na naman yung sa dulo dahil hindi natin siya kailangan katulad niya, char. Ayan, dahil natanggal na natin yung mga hindi kailangan, hanapin na naman natin yung timing kung saan naka-post ka banda. Pagkatapos, i-drag mo lang hanggang sa magpantay yung mga video. Ayan, review na natin kung makikita na ba yung apat na ikaw na may statue. Ayan, pak. Perfect. So, kailangan na nating pantayin o putulin yung video. Drag lang natin papuntang left para magpantay. Pagkatapos, Review na naman natin ulit yung video para perfect talaga na walang sablay. Huwag kalimutang i-delete yung ending ha. Yan, perfect na yung ating mga video. Para sa kaalaman ng lahat, paki-like and share na lang po para mas marami pa tayong matutulungan. Kapag okay na sa'yo yung na-edit mo na video, tap mo lang yung arrow up sa taas para i-import. Antayin lang na mag 100%. Pagkatapos, pwede mo na itong i-upload sa iyong Reels.